Pamilyar ka ba sa gulay na kangkong? Sa anong luto at putahe ng ulam mo naman ito natikman? Hello, what's up? Your best here. Halos lahat tayo ay pamilyar sa gulay na kangkong. Di lamang dahil sa ito ay kilalang mainam na sangkap sa sinigang, kundi dahil ito ay isa sa pinakapopular at murang gulay na makikita kung saan-saan. Madalas nga ito ay ginagawang salad, sangkap na gulay sa mga sabaw at marami pang iba. Subalit gaano mo nga ba kakilala ang gulay na ito? Batid mo ba na napakaraming gamot at benepisyong pangkalusugan ang hatid nito na maaaring hindi mo aakalain? Kung kaya naman, samahan ninyo akong tapusin ang videong ito upang malaman kung ano-ano at saan-saan mo pa nga ba pwedeng magamit ang gulay na kangkong. Lalo na nga sa panahon ngayon na punuan na ang mga hospital at ang herbal na mga gamot at halaman na lamang ang maaari nating kapitan. Masustansya na ay natural pa. Pero bago tayo magpatuloy, kung bago ka pa lamang sa ating channel, ay huwag mong kalimutan na pindutin ang subscribe button at ang notification bell upang lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Water spinach o mas kilala nga natin bilang kangkong. Isa na nga yata sa masasabing pinaka-common na gulay lalo na nga dito sa Pilipinas. Sa napakapayak nitong lasa ay aakalain mo bang higit pa nga pala itong masustansya. Ang kangkong ay binubuo ng mga natatanging nutrients tulad ng sapat na dami ng tubig, energy, protein, carbohydrates, fiber, calcium, iron, magnesium, phosphorus, potassium, sodium, zinc, vitamin C, A, D, vitamin B6 at B12 at marami pang iba. Kung kaya naman, halika at iisa-isahin natin ang maaari mong pagkagamitan ng gulay na ito. Ang kangkong ay mainam na nagpapababa ng cholesterol level. Kung kaya naman, kung mataas ang kolesterol mo, ay palagi ka nang kumain ng gulay na kangkong.
Ito rin ay mainam na nakatutulong sa mga sakit na may kaugnayan sa ating atay, tulad ng jaundice. Naglilinis ito ng mga toxins na nasa ating katawan. Ang kangkong rin ay mainam para sa mga dalaga o mga kababaihan. Makatutulong ito o ang iron nitong taglay upang punan ang mga kailangang iron ng katawan. Kung mayroon ka namang anemia, lalo na nga sa mga nagbubuntis, ay mainam din itong solusyon. Kung ikaw naman ay hirap sa pagdumi at parating mabigat ang tiyan, kumain lamang ng kangkong. Sapagkat ang laxative content nito ang magpapabalik ng ayos ng pakiramdam at daloy ng tiyan. Mainam rin ang gulay na ito para sa mayroong mga diabetes. Kung kaya, kung mayroon kayong history sa inyong pamilya o sa inyong angkan ng diabetes, ay mabuting isama mo na ang kangkong sa iyong pang-araw-araw na pagkain. Ang mga bata naman na mayroong maraming bulate sa tiyan ay mainam rin na pakainin ng kangkong dahil ito ay mainam ring solusyon. Ang kangkong rin ay pumipigil sa pagkakaroon ng mga maaaring pamumuo ng mga cancer cells. Maganda rin ito sa mga tao na mayroong malabong paningin. Ang gulay na kangkong ay makatutulong din upang di tayo magkaroon ng katarata sa ating pagtanda. Kung mayroon naman kayong iniindang UTI o hirap kayo sa pag-ihi, mainam na isama ang kangkong sa inyong diet dahil ito ay mainam na remedyo sa mga nahihirapan sa pag-ihi at maging sa pagdumi. At kung akala nyo naman na ang aloe vera lamang ang maganda sa buhok, well, gayon din ang kangkong. Dahil ang mga nutrients na nasa aloe vera ay meron din sa kangkong. Maaari din ito sa mga hirap makasuka o hirap mailabas ang masamang laman ng tiyan na inyong nakain. Kung mayroong problema naman sa balat tulad ng buni, ito rin ay epektibo. Kumain ka lagi ng kangkong upang mapagaling ito. Hindi lamang ito makatutulong upang mawala at mapagaling ang inyong buni, ay mapapaganda rin ito ang kutis ng inyong balat. Kung kayo naman ay mahilig sa mga brand na nangangako na magpapanatili raw ng batang balat o anti-aging effect, dito na kayo sa kangkong. Dahil hindi lamang ito nakatutulong o nakapagpapabata, ay napakasarap din nitong ulam.
Subalit lagi lamang nating tandaan na siguraduhing malinis ang kangkong at walang mga uod bago ninyo ito lutuin. Dahil kadalasan nga itong tumutubo sa mga ilog at sa mga tubigan. At ang linta ay dito rin naninirahan. Ikaw, ano ang paborito mong timpla o luto sa gulay na kangkong? Kumakain ka ba ng gulay na ampalaya? Upang makuha mo nga ang tinataglay nitong sustansya. Subalit papaano kung sabihin ko sa iyo na ang sustansya palang nais mong makuha sa halip ay itinatapon mo pa nga? Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay alamin ang natatanging mga benepisyo at kaalaman tungkol sa paborito mong gulay na ampalaya. Maliban sa sustansya, ano-ano pa nga ba ang pwede mo ritong makuha? Ano nga ba ang ampalaya? Ang ampalaya o bitter gourd o bitter melon, animoy isang cucumber, subalit nagtataglay ng kakaiba at baku-bakong balat. Gaya ng ngalan nito na bitter gourd, lubhangang mapait ang ampalaya, kaya hindi ito nagugustuhan kadalasan lalo na ng mga kabataan. Subalit batid mo ba na nag-uumapaw pala sa sustansya ang gulay na ampalaya? Ang gulay na ampalaya ay mainam na pinagmumulan ng napakaraming sustansya gaya ng vitamin C na mainam na panlaban sa mga sakit, sa pagrupok ng buto at mainam na nagpapahilom ng madalian sa ating mga sugat sa balat. Ang vitamin A naman na mainam na pampalinaw ng mga mata at para sa malusog na balat. Mayaman din ang gulay na ito o ang ampalaya sa catechin o gallic acid at chlorogenic acid na mabisang antioxidant at pinaniniwalaang mainam na panlaban nga sa mga cancer. Ang pagkain mo ng ampalaya ay maaari ring magpababa ng iyong blood sugar at gayon din ng iyong cholesterol level. At higit sa lahat ay napakasarap nga ng gulay na ampalaya na napakaraming ang putahe ang pwede mong magawa. Pwede mo itong iprito, pwede mong i-bake, i-steam o kaya ay ipalamanan ng iyong mga nais na sangkap. Maaari mo rin itong kainin ng hilaw, ng luto o kahit ang kinatas lamang na bahagi nito.
Subalit may isang kaalaman o isang bagay na dahil nga sa kagustuhan natin na maalis ang pait nito o mabawasan, ay hindi natin batid na atin na pala itong inaalis at itinatapon na lamang. Ito ay ang pinakadulong bahagi ng ampalaya. Dahil madalas ito ay dulo na nga, kaya gaya ng sa sitaw ay inaalis natin ito at itinatapon na lamang. Subalit batid mo ba na ito pala ang bahagi ng ampalaya o bitter gourd na pinakamasustansya? Kaya naman sa susunod na maghihiwa ka o magugulay ka ng ampalaya, ay iwasan mo nang alisin ang bahaging ito dahil ito pala ay napakasustansya. At bago tayo magtapos, ay nais kong bahagihan kayo ng ilang mga tips upang mabawasan at maalis ang labis na pait ng niluluto ninyong ampalaya. Number 1. Gamit ang peeler o ang kutsilyo ay alisin o kudkurin ang balat nito upang mabawasan ang taglay na pait. Number 2. Ibabad ito sa asin o kaya naman ay lamasin ito sa asin para mawala o mabawasan ang taglay nitong pait. Number 3. Maaari mo rin itong ibabad sa tinunaw na yogurt sa loob lamang ng 20 minuto bago ito lutuin. Number 4. O kaya naman ay hugasan ng tamarind juice ang hiniwa ninyong ampalaya. Number 5. Maaari mo ring budburan ng konting asukal ang niluluto mo bago ito hanguin upang ma-neutralize ang pait nitong taglay. Number 6. Pwede rin itong pakuluan sa asin sa loob ng 2 hanggang 3 minuto. Number 7. At ang panghuli ay ibabad ito sa suka at tinunaw na asukal sa loob ng ilang minuto bago nga ito lutuin. Ikaw, papaano mo tinatanggal ang pait ng niluluto mong ampalaya? Mayroon ka bang kakilala na ayaw na ayaw kumain ng gulay na ito? Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba. Para sa mga kakaibang kwento ng inspirasyon, kaalaman, hiwaga at misteryo, ako pa rin ang inyong lingkod, ang inyong best para sa Bhes TV.